Halos tatlumpung minutong nakahiga sa kalsadang ito sa kahabaan ng number one Agpawa Drive, Barangay Camp seven ang dalawang lalaking ito. Ang kanilang sinasakyang motorsiklo kasi sumalpok sa kasalubong na truck. Ang isa, tila nabalian pa ang kamay. Ayon sa pahinante ng truck, mabilis raw ang pagpapatakbo ng motorsiklo.
Yung pababa doon, doon pa lang sa kasi sila nag-aalanganin na. Eh, nung pag ah, nag-aalanganin na sila, hindi na siguro makontrol, umislide na yung motor, pati sila umislide na, sumadsad na hanggang dito. Pumailalim nga yun doon.
Sa lakas ng banggaan, pumailalim ang motorsiklo at ang mga sakay nito sa truck.
Nung tamang papadahan-dahan na kami, yung motor, dito, papalusong pa lang yan, nag-slide na dito. Ngayon, nung pag-slide niya, tumama doon sa parating na isang single tire na L. Ngayon, pumailalim yung motor, nasagasaan ito. Tapos yung isang motor, tumama dito sa amin sa truck. Kaya yung dalawa, pagbagsak nung dalawa na yun, sumadsad sila, hindi na nakaalis dahil bali yung isang kamay.
Dagdag pa niya.
Kasi biglang dumating tong single tire na Elf eh. Kung hindi siya umovertake sa amin na medyo mabilis yung takbo ng konti, kami yung tatamaan kasi dahan-dahan lang naman din kami.
Agad namang nalapatan ng paunang lunas ang dalawang biktima at naisugod sa pagamutan. Dinala naman sa Police Station eight ang driver ng truck para sa investigasyon. Hindi muna nagpaunlak ng anumang panayam ang mga pulis habang iniimbestigahan pa ang insidente. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.